Hanay ng manggagawa. Kaya ang ating panawagan, Sara Duterte!
Magpayo sa ginagawang palusot ng mayoriyang Senado dahil yan ay planado sa simulat-simulat pa. Kaya delete ang matagal ng impeachment ay dahil una sa agenda ng mayorya ay pansariling interes. Boladas at palamuti lang sa kanila ang konstitusyonal na tungkulin, palusot at ang kanilang maraming ginagawa. Nagtangka pang magtunog ng masa ang ilang senador bilang suporta kay Bato. Sinabi ni Bong Go na dapat inuuna ang mga hinanaing ng masa, hindi ang impeachment. Hindi naman daw makakain ang impeachment. Nakalimutan na yata ni Bong Go at ni Sara lumabas sa investigasyon ng Quadcom ay kumain ng milyones na halaga ng Piattos at marami pang mga chicheryang gamit ang pondos ng bayan. Sinabi naman ni Imee Marcos na hindi accountability ang habol ng impeachment. Nasaan ang mas malawak pero murang universal healthcare? Nasaan ang naturang bigas, ang murang kuryente, ang murang pabahay, ang hustisya ng mga biktima ng paglabag ng karapatang pantao? Totoong impeachment ay hindi nakakain pero sa usapin ng hustisya at pananagutan kapag ang mananagot ay may tsansa ng pagbabago. Hindi katulad ngayon na ang politika ay takipan at takipan na tawang patayan. Ang institusyong sangkot dito ay karapat-dapat reforma. Lahat malinaw na marami pang agenda para sa pagbabago na narapat nating ipaglaban at prosesong impeachment sa mga tiwalang opisyal na malaking bahagi nito. Habang nakikita natin sa nababoy ang mismong proseso ng paghahanap ng katiwalidad, ang parlamento ng lansangan at nagpagyang bukas ng ating lahat. Tayo po ay susulong, hindi opsyon pagsuko, kundi impeachment at opsyon na ibalik sa pinanggalingan ang mabuting opsyon para ating lahat na mapatunayan ang ipinaglalaban hanggang sa tagumpay. Mabuhay ang mga mamamayang Pilipino!
Sa pinakamabilis at maiksi, ngunit hindi kayo mabibitin mula sa hanay ng manggagawa, mula sa sentro, Nagkaisa Labor Coalition, Joshua Mata.
Isang maalab na pagbati sa inyong lahat, mga kapatid, sa lahat ng mga matatapang na mga mamamayan na nandito ngayon para usigin ang mga walanghiya sa Senado. Palakpakan nyo ang sarili nyo, mga kasama. Palakpakan ninyo ang sarili nyo, mga kasama. Alam ko lahat tayo nandito ngayon, galit na galit dahil pinapatay nila ang impeachment. Tama ba? Tama ba? Yun ba ang dahilan ba't nandito tayo? Pwes, hayaan nyo, dagdagan ko pa ang galit ninyo. Alam nyo ba na sa oras na ito, habang nandito tayo nagpoprotesta, meron pang pinapatay ang Kamara ngayon. Pinapatay nila ngayon ang minimum wage law na ipinangako sa mga minimum wage earners. Kasama si Chiz sa mga tarantadong nangako, pero ngayon ipinapako ang pangako. This is probably one of the worst Congresses that we have ever seen. Meron ba kayong narinig na batas na ipinasa nila na pabor sa inyo? Meron ba kayong narinig na mga batas na pabor sa mga kapitalista? Marami! Maraming marami! Yon ang inatupag ng hayop na ito. Kaya mga kapatid, huwag nating kakalimutan. Huwag nating kakalimutan. Sinaktan ni Chiz ang ating agenda, pinapatay niya ang impeachment. Pero hindi lang siya ang may kasalanan. Huwag niyong kakalimutan na kaya nakakawala siya sa kalokohan niya dahil yung presidente ninyo walang backbone. Dahil yung presidente ninyo, katulad niya, duwag din. Kaya litisin si Sara Duterte, pero usigin din natin ang gobyerno ni Marcos. Mabuhay kayo, mga kasama.
Maraming salamat at narehistro ang pagburol at pagbabanta ng paglilibing sa dagdag sahod ng at ang susunod na tagapagsalita mula sa Akbayan Party List, si kasamang Chen Diokno!
Taong bayan na maging tapat at maging
Sara Duterte! Litisin! Litisin! Sara Duterte!
Nandito kami ngayon galit kasi gusto namin mapanagot ang
Handa na ba kayong ipaglaban ang ating konstitusyon? Handa na ba kayo na yanigin ang Senado? Hindi tayo pwedeng iwalang hiya ng mga yan. Kitang-kita naman, malinaw na malinaw sa ating saligang batas. Pagdating ng articles of impeachment dito sa Senado, anong gagawin? Trial! Hindi remand, hindi dismiss. Anong ibig sabihin ng trial? At ano'y iniintay ng sambayanang Pilipino? Walang iba kung hindi yung pagpepresenta ng ebidensya, yung pag-aain ng mga exhibits, at pagko-cross-examine ng mga testigo. Bakit hanggang ngayon ay hindi pa nila ginagawa yan? It does not take even a grade 5 schooler na basahin yung konstitusyon at makikita niya agad doon magkaroon ng trial sa impeachment ni VP Sara Duterte ngayon at ngayon din. Alam niyo, sa ingay, sa lahat ng mga gulo na nangyayari ngayon, maraming nakakalimot kung saan nanggaling ang impeachment. Ang impeachment complaint na yan ay hindi lang po gawa-gawa ng kung sino-sino. Ang impeachment complaint na yan ay nakabase sa mga papeles na inimbestigahan ng Kongreso na lumalabas na may kung ano-ano mga pangalan. Ano, Mary Grace Piattos, Marian Rivera, meron pa raw Jose Diokno Jr. At ngayon, sasabihin ko na sa inyo ha, hindi ako yon, hindi minsan ako tumanggap dyan sa mga buwisit na confidential funds na yan. Dapat yon ang kailangan natin tutukan. Ilabas nila ang ebidensya para mismo ang sambayanang Pilipino, ang ordinaryong mga mamamayan, ang maghuhusga kung talagang nagkasala si Vice President Sara Duterte. But alam nyo, all is not lost. Kasi dapat bigyan din natin pugay yung Fantastic Five. Yung, di ba, yung limang senador, tatlo sa kanila ay senadora. At proud na proud ako sabihin, kasama ko siya sa Akbayan. Palakpakan naman natin si Senadora Risa Hontiveros!
Susunod naman si Senator Grace Poe, Senator Nancy Binay, Senator Sherwin Gatchalian, at si Senate Minority Leader Koko Pimentel. Kailangan po, kahit pagod na tayo, kailangan tuloy-tuloy yung pagsisigaw natin dyan sa gusali na yan. Sundin nyo ang konstitusyon ngayon! Sundin nyo ang utos ng bayan! Maraming maraming salamat po.